Guys, yung relay ng ating MDL. At ito yung lalagay nating MDL. Ito, di ko ano to. Tama na yan, boss. Hans, testing mo nga yung MDL natin. Hey. Yun o. White yung yellow, yung yellow. Yun. Oops, patay mo na. Yan, hindi ko nagawa yan mga boss. Ito yung gawa natin. Organize. Tapos nandito yung sa ilalim. Tapos dinandi natin siya dun sa may ano niya. Dito yung dumaan. Sariling fuse sa ilalim din. Yan, dumaan sa ilalim. Sa may stock.
At ito nga mga boss, nagpalit tayo ng domino left switch ng Honda Click. Plug and play siya sa version 3. Hindi ko lang sure sa version 1 and version 2. Yan, pwede na may try. Kung may conversion, eh yun lang ang mangyayari. Ito kasi plug and play talaga siya mga boss. Pass light, hazard, dito na. Kaya ayan mga boss, try natin. Yun, left, right, yan. Sabay hazard. Yan, gana siya. Then yung pass light natin dyan, pagaganahin natin din dyan. Yan, hazard, gana siya. Yan. Then boss, yung high, tapos pass light. Yan mga boss, kung nagustuhan mo ating video mga boss, ay like and share sa ating YouTube channel and subscribe then sa ating Facebook page. And sa mga gusto magpagawa, PM lang mga boss. And yan, ready to ano naman tayo mga boss. Kaya lang kailangan nyo magdala ng mga pyesa dahil wala pa tayong stock mga boss. Yan. Shoutout din sa mga tropa natin dyan, sa katrabaho natin sa PPMI, then yung mga tropa natin nasa ibang bansa. At yan nga pala mga boss, shoutout sa may ito kay Frederick, yan sa tropa na nagpagawa. Ayan. At kung nagustuhan mo ating video, like and share sa ating Facebook page and YouTube channel. Ingat sa ating lahat mga boss.
Tapos yung MDL. Alright there.